Ayan. Good morning. Kamusta? Ano na mga balita sa atin dyan? Dito na naman tayo. Ito. Ayan. Yeah. Linis na naman tayo. Linis ulit tayo ng mga 3D models natin. Sobrang init. Grabe. Nakarating ko lang dito sa office. At yun. Kakabukas lang ng aircon. Init ng panahon. Lalaglag yata yung bra ko. Yan. Ang bra ko nahuhulog. <laughs> Yung sando ko maluag. Grabe guys. Sobrang init talaga ng panahon. Makulimlim yung panahon ngayon pero mataas yung humidity. Kaya yun. Ito pa pala yung ano ginagawa natin. Tatanggal ng ano. Tatanggal ng ito, parts na to. Kasi ano, yung mga supports niya. Para pag natapos na ito, ipapadala to sa ano, sa contractor sa Mumbai. Yung metal fabricator namin. Sobrang layo ng ano ng mga fabricators namin. Wala kasing mahanap dito sa ano. Walang mahanap dito sa malapit. Magkakaiba to. Ayun. So yun nga, sinasabi ko, wala kaming ano, yung fabricator namin ng metal nasa Mumbai pa. Yung isa naman dati sa New Delhi. Wala kasing mga fabricator dito na malapit sa Kolkata na merong finishing. Yung mga coating ba? Kasi yung metal finishes namin is naka PVD. Naka PVD coating siya. So, ang mga companies na, I mean, ang mga contractors na merong coating facilities nandun pa sa Mumbai at saka sa New Delhi. Dahil nga madami ding mga companies doon, lalong-lalo na yung mga interior design companies na gumagamit ng mga metal finishes like yung gold, yung mga polished gold, yung mga ganun, yung rose gold. Kaya ang nangyayari, nandoon ang mga mga nahanap naming metal contractor. So itong mga 3D print na to, ang mangyayari, papadala namin to doon sa ano namin, sa contractor namin, para meron silang guide kung ano yung magiging itsura ng metal na ginagawa nila. Siguro may mga magtatanong <laughs> diyan na kung hindi ba kukopyahin nila o ibibigay sa ibang companies. Nasa agreement naman yun na bawal nilang ilabas kung ano yung mga products na pinagawa namin sa kanila. So, ayun. Saka ano din, kailangan mo din talagang, tulad ng mga negosyo na ganito, kailangan mo din talagang alalayan yung mga contractors mo para mas mabilis yung trabaho nila, as well as mabilis din yung ano ng flow ng production mo. Kaya kasi ang nangyayari dito, sobrang daming backlog, sobrang daming backlog namin sa orders dahil nga sa metal parts. Siguro kung meron kaming in-house metal fabrication, mas mabilis yung ano namin, yung trabaho. Kaso nga lang, yun ang nangyayari, walang in-house na metal fabrication dito sa company. Kaya talagang iintayin mo kung kailan matatapos ng contractor mo yung mga metal orders mo. So magkakaroon ka ngayon ng delayed sa delivery. Yun ang nangyayari.
Kaya nga minsan napag-uusapan na i-phase out na lang yung mga design na may mga metal parts. Kaso nga lang, yun naman ang sellable na ano na item, so hindi mo talaga siya ma-phase out. Ang gagawin is hahanapan at hahanapan mo talaga siya ng solusyon. Ayan. Katapos nito, ano natin, i-assemble natin, i-glue natin sila para ano, bago ipapadala. Grabe, sobrang init. Mainit dito. Mainit yung ano, panahon. Grabe. Grabe, grabe. So, yun lang ang ano natin ngayon, update natin ngayon. Ini-share ko, pinakita ko lang sa inyo yung ano namin dito, yung lalong-lalo na yung scope ng trabaho ko dito. At para naman <laughs> mabigyan kayo ng ano, siguro may mga iba sa inyo na magtatanong kung ano yung trabaho ko dito. Sa mga bago pa lang dito, ang trabaho ko po dito is furniture designer, office assistant na din.
<laughs> Kasi nag-iisa lang ako dito sa opisina. Tapos ang production, minsan nahingi ng mga print ng full scale print ng drawing, ako pa rin ang gagawa dahil nga wala akong kasama. Yung kasama ko, mga siguro second week pa ng July dadating. Shout out nga pala sa iyo, John Asido. Bilis-bilisan mo yung pag ano ng visa mo at nang may kasama na. <laughs> Actually, yung kasama namin na yun is ano na, galing na yun siya dito. Umuwi nung mga pandemic at nag-work from home sa dito pa rin sa company. Siyempre magkaiba yung sahod. 50% yata ng sinasahod niya dito yung ano, sinahod niya nung nag-work from home siya. Tapos ngayon, nagdesisyon ng company na pabalikin ulit siya. Pumayag naman siya. Nagkasundo naman siguro sila. So ayun, pabalik na. So expected na dadating mga second week siguro ng July. So ayan, natapos ko na yung paglilinis, pagtatanggal ng mga supports. Yan. Ito. Assemble na lang natin at pag na-assemble natin, papakita ko din sa inyo para may idea kayo kung ano yung itsura niya. So hanggang dito na lang. Ingat po tayo palagi. God bless.